Okay, so dito na tayo sa pag-generate, okay, ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Marso 19, 2023. Hello, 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 hello! Kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway, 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 kaway naman dyan sa kapwa nating mananaya. Magandang, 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 magandang araw sa ating lahat. Okay, so ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Linggo, Marso 19, 2023. Bago yan, nakasanayan na po natin na magkumpara ng ating mga nilabas na 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso 18, 2023 at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so resulta ng draw Sabado, Marso 18, 2023, alas 2, 154, alas 5, 565, alas 9, 759. Okay, kumpara natin ano? 2 p.m., 154. Sa 2 p.m., okay, 1 lang nandito. Ikalawang numero, 1 lang din. Sa 565, okay. Sa ano, sa 5 p.m., 5 lang nandito. Pareho din sa ano, ano nga to? Ano. Ito. 4, 5 lang din. Sa 9 p.m., 753. 753, 99, 1, 3, 4, 3, 4, 5, 3. Kung ikumpara natin tong nilabas natin, no, sa ano, 5 p.m. Kumpara natin sa 9. <clears throat> 759 pala. Okay, so wala pala, wala. Okay. 9 lang nandito sa 9. Okay. Okay, so ikumpara na natin to sa nakaraang nilabas natin, ano. Yung 1 p.m. natin, hindi tayo na, 2 p.m. hindi tayo nakapaglabas. Sa 5 p.m. ito. Sa March 15, no? March 15, nilabas natin to. Recorded natin to. 565, 2 p.m. lumabas ng 5 p.m.
Okay, so naka-maintain po ba tayo dito? Congratulations po, no? Sa 9 naman, okay, so hindi po tayo nakapaglabas ng ganito para sa Marso, ano? Okay, so ikumpara naman natin to sa na-generate natin. Na-generate natin pero hindi natin nalabas. Okay, so ang resulta po sa 2 p.m. is 154. Nakapag-generate po tayo pala. In exact order pa. Pero ang problema, hindi natin nalabas kasi ang posisyon nilalabas natin is number 3. Ito, number 2. Sayang ano. 2023, March 18, ngayong araw. Sorry, ngayong 18 pala. Okay, ngayong 18. Noong 18 pala. Okay, sayang. Sa 5 p.m. naman, ito 5 p.m., 565. Ito na, nilabas natin noong Marso 15. As you can see, number 3, lumabas gaya nito. Okay, number 3. So, tatlong araw lumipas. Okay, so sa 9 p.m. naman, sa 9 p.m. yung lumabas is 753. Nilabas naman natin to noong petsa 17 pa, no? Okay, petsa 17. Ang hindi lang natin lalabas kasi yung posisyon niya is number 3. Ang nilalabas lang natin is ano, position number 3. 5 ito. Okay? So 9 p.m. ay expected na lalabas. 9 p.m. din lumabas. Ito naman 2, lumabas ng 5. Ito naman 5, lumabas ng 2. Okay? <clears throat> Okay, so ikumpara natin to sa frequency natin, no? 154. Pasok ang 5 po, no, sa ano, top 5, top 3, yung 5. Then ikaapat yung 1, then ikasyam yung 4. Then 565, wala sa top 3 po natin, ano? Yung 565, nasa ikaapat yung 6, at saka sa huli yung sa 10th position yung 5. Then sa 9 p.m., 759. Pasok sa top ang 9. Ikalima yung 5. Then ikawalo yung 7. Okay, so yan lang ho ang pagkumpara natin ng ating 3D Lotto Swertres posibleng nilabas noong Marso 18, Sabado, 2023.
Okay, so dito na tayo sa pag-generate. Okay, ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Marso 19, 2023. Okay, so 2 p.m. Unang set muna tayo ng combination para sa 2 p.m. Okay, generate. Okay, so paalala lang po ano, wala ho tayong group chat. So, kung anong nandito, yun na po yun. Okay, 577. Okay. Then, ikalawang kombinasyon natin para sa 2 p.m. Okay. So, wala ho tayong VIP, ano? Okay, so 290. Ang 2 p.m. po natin. Okay, so kadalasan po, ito po nang nangyari. Ang 2 p.m. po natin, kadalasan ano, lumalabas ng 9 or lumalabas ng 5 kung hindi lalabas ng 2 p.m. Maaari lang po, no? Maaaring lumabas ng 2, 5 at saka 9. Okay, kung nakapag-maintain na po kayo, i-maintain nyo na po yung mini-maintain nyo. Then, rumble at saka maintain. Okay, so sunod na tayo sa 5 p.m. Okay, 5 p.m. Okay, generate. Okay, so sa mga nanghihingi ng numero, nag-PPM, nandito na po yung numero po sa content po natin. Panoorin na lang po natin. Okay, so sa 5 p.m. po, unang kombinasyon po natin is 960. Okay, sunod naman po sa ikalawang kombinasyon natin sa para 5 p.m. <clears throat> Okay, so okay, naglo-load. Okay, 245. Okay, 245 yung 5 p.m. natin. Again, sa 5 p.m. po natin, maaaring lumabas ng 5, maaaring lumabas ng 2, maaaring lumabas ng 9. Okay, so rumble at saka maintain. Kung naka-maintain na po kayo nung nakaraan, patuloy nyo lang po, pabayaan nyo na po itong mga bagong numero po natin. Okay, so pang-maintain lang po to. Okay, so sunod na tayo sa ano, sa 9 p.m. na po. Okay, so sa huli na tayo. First, unang kombinasyon natin. Okay, pagkuha ng mga susi.
Okay, nahanap. Okay, so 108 po yung unang set natin, yung unang combination natin para sa 9 p.m. Then, sa ikalawang kombinasyon natin, okay, generate. So, nagkumukuha muna ng susi. Okay, nahanap na, naglo-load. Okay, 394. Okay. Ang 9 p.m. po natin, maaaring lumabas ng 2, 5, at saka 9. Rumble at saka maintain. Kung naka-maintain nyo, maintain nyo na po yung nakaraan natin. Okay, patuloy nyo lang po. Pabayaan nyo na po yung mga bagong numero po natin. May nag-PM na lumalabas daw, bihira lang lumalabas ng, say, sinuggest natin na 9 p.m., lalabas ng 9 p.m. So kaya po ko po sinasabi na maaaring lumabas. Pero kadalasan po kasi, ito pong nangyayari. Ang 9 p.m. po, lumalabas ng 2. Yung 2 p.m. po natin, lumalabas ng 5. Yung 5 p.m. naman is lumalabas ng 9. Kuha nyo po. Okay, so kung hindi ito lumabas ng 9, maaaring lumabas ng 2. Okay, example yung numero natin. Itong example, maaari lang po, ano? Example, yung 9 po natin. Maaaring lumabas ng 9 or maaaring lumabas ng 2. Yung 5 naman natin, yung 2 naman natin, maaaring lumabas ng 2. Kung hindi, maaaring lumabas ng 5. Yung 5 naman natin, maaaring lumabas ng 5 or maaaring lumabas ng 9. So, I hope na kuha niyo po. Okay, yan lang po ang pag-generate ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Linggo, Marso 19, 2023. Okay, so recap muna tayo. Okay, sa pinakaunang numero natin sa 2 p.m., 577. 2 p.m., 290. 5 p.m., 906, 960, 245. Sa 9 p.m., 108. Okay, 394. Okay, so okay, dito na tayo sa frequency ng posibleng resulta para Linggo, Marso 19, 2023. Okay, sa 2 p.m. po, ang top 3 po natin is 457. Sunod ng 3, 9, 6, 1, 8, 2, at saka huli yung 0. Sa 5 p.m. po naman, ang top 3 natin is 320. Sinundan ng 9, 6, 4, 8, 1, 7, 5 yung huli. At saka yung 9, ang top 3 natin is 845. Sinundan ng 6, 7, 9, 3, 2, 0, 1 yung huli. So, Okay, so yan lang po ang pag-generate ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta po ano, para Linggo, Marso 19, 2023. Okay, so recognition na po tayo, no? So, I would like to thank the 2.89K, 2,890 plus subscriber po, the 211 likers, and the 3,100 plus viewers. Thank you po. Shout out po sa ating commenter, top commenter po natin, si Miss Gretchel Fajardo, Charles Gonzaga, Juanita Paray. Okay, so I would like to thank also sa ating YouTube or Facebook. Facebook po natin, would like to thank the 2,500 plus likers po. Thank you for liking. Then the 6,200 plus followers. Thank you for following. So yan lang ho ang ating pag-generate ng posibleng resulta para Marso 19, 2023. Okay, bago tayo magtapos, hinahayaan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po, salamat at muli, magandang, magandang, magandang araw sa ating lahat.